Alright, good morning po sa inyo mga kapatid. Pag-usapan natin ngayon itong war on drugs na binago po ni PBBM ang taktika. Diba? Base rin doon sa kanyang sinabi sa interview with Tunying, eh, na-realize nila na bumalik na yung mga street drugs. So, ang gagawin nilang approach ngayon, eh, pati yung mga nasa street, yung mga small time, yung mga bugaw, ay bugaw, yung mga ano, yung mga tawag dito, yung mga tulak user, 'di ba? User tulak, mga addictus na yan, eh kasama na rin sa kanilang titirahin. Hindi naman po ito magiging bloody. I hope hindi naman po ito maging bloody. 'Di ba? Orlando Solidum, hindi ito magiging bloody. Magiging maganda ito. Dahil ang approach naman ng Pangulo rito, hindi naman katulad kay Digong. I heard recording na sabi ng Pangulo nga eh, hindi naman tama na itokhang, hindi mo kailangang itokhang. Hindi lang po naintindihan ng Pangulo ang ibig sabihin ng tokhang. Ang tokhang kasi ay katok ng pagbabago. Pag kinatok ka, labas ang adik. Ako po yun. Ano, bagong buhay ka na. Or else, totokbang ka namin. O sige po, paparehab po ako. O, ganon. Pero pagka nagparehab na, malinis na, tumigil na, huwag nang balikan para patayin. Di ba? Tinutokbang pa eh. Bakit? Ginawa po kasing, kaya ho pumalpak yung war on drugs si Duterte. Ah, kasi ho, ginawa pa nilang source of income. Am I correct? Di ba? O, makakapatay sa ganito. May classification, may kita kayo. <laughs> O di ginawa ng mga pulis, patay dito, patay doon. Ang ginawa ni Digong, marami ring mga nadadamay na totoong inosente, mga bata, di ba? Mga matatanda, ng mga wala naman talagang ginagawang masama, hindi relay, walang kinalaman doon, nadamay lang dahil nasa maling lugar, isinagawa ang pagpatay. Ang tawag lang nila, collateral damage. Tanginang yan, parang ipis lang yung namatay na, ay, ako yari, patay yung ipis, tinamaan. Uy, yari, naapakan. Wala eh, bara-bara siya sa daan eh. Di ba? So ngayon, ang target ngayon nito ng Pangulo ay yung sa mga ano, mga eskinita. Ay, salamat sa lugar namin. 'Di ba? Dapat po kasi ganire, ibalik po nila yung tawag dito, yung checkpoint, biglaan, 'di ba? Tapos yung mga nakakotse, lahat rin 'yan, bubuksan din 'yan dapat. Oh. Tapos yung mga ano, yung mga nasa kalye, bro mo dis oras ng gabi. Katulad nito, nagbibiyahe ako ng pauwi ng Manila from Batangas dati isang beses. No, dalawang beses. Napansin ko, pareho yung galawan ng mga nandito sa Metro Manila. Hating gabi, mga nakamotor na walang helmet, nakasinelas, nakasando, na mga lubog ang panga. Nako, alerto, mga nakamotor. Nag-aabang sa isang kanto. Sino yung naabangan nun?
'Di ba? Dalawa lang 'yan, supply o maho-hold up. 'Di ba? O magrarayot. O, so kailangan po rito ng patrolya talaga. Pati sa mga looban, dapat sinahalughog. Ibalik ang pambansang curfew. Yun ang isa sa pinakamaganda. And then yung curfew na yan, dapat po ang mga barangay may naka-istasyong pulis. O, dapat ganon. Tapos in 3 minutes, in less than 5 minutes, dumating agad ang responde. Diba? Katulad yan, nahuli. Oh, illegal drugs. Tulak. Hindi na po pwedeng pagbasihan dito ng nagutom po kasi ko, wala po kaming ano, hirap lang po kami. Kasi ang ginawa po ng Pangulo, ng diskarte, which I a bit disagreed, tinarget nila yung supply, di ba? Eh, yung problema, hindi po nila nasasawata lahat ng supply all the time. Kaya nangyayari, di ba? Nasabi ko nga sa inyo, noon pang 2022 eh. Oh. Pag-alis ni Digong, actually, hindi pa siya umaalis noon eh. Presidente pa rin siya noon eh. Yung mga nagbibenta rito sa labas namin, sa eskinita namin, nandun uli. Namatay lang yung iba. <laughs> Yung ibang mga nagbakasyon, <laughs> yung mga bumalik ng matataba, sila na naman uli, mga payat at lubog uli ng mga pangangayon. Mali ho kasi natututukan lang nila is yung supply at saka yung big time. Hindi yung malalaking tao. Hindi. Mali yun. Dapat doon lahat yun. At whichever is available or applicable at that given time, sawatain nyo, tirahin nyo. Dumaan yung pusher. Nandun yung pulis, sa harapan niya, inalok pa siya. Damputin. Di ba? Pag nanglaban, oh, bigyan ng birth certificate, pneumonia. May butas sa ulo. <laughs> Pag hindi, di ba? Pasok sa kulungan. O, ikulong nyo ng mahaba-habang taon. Di ba? Ganon. Pag gusto magbagong buhay, rehab. O. O ngayon, gagawin na po ng Pangulo yan. <laughs> Lahat po ngayon ganyan ang gagawin nila. Kaya ang aking gustong mangyari dito ay si General Torre yung gawin niyang next PNP chief. Di ba? I-promote niya na si Torre para maging 3-star general, o para pasok sa banga, and then pag naging PNP chief, 4-star general na. Di ba? Yun, si Torre. <laughs> Para makagalaw talaga ng maayos. O. Sabi ni Ping, ano ba ang ugat ng droga? Kahirapan at korupsyon? Hindi po. Hindi po yan ang ugat niyan. Bisyo yan eh. Kasi kung totoo po yung sinasabi niyong kahirapan at korupsyon, unang-una, yung mga korap ng mga government officials natin, hindi nga nagde-drugs eh. <laughs> Nagdodroga yung mga yan eh. Hindi nila ginagawa yun, masama sa kalusugan. 'Di ba? Yan po ay bisyo. Mapamayaman, mapamahirap, mapahampas lupa, hampas tubig.
Yan po ay ginagawa nila, tinitira nila yan. Nagbibisyo sila. Oh. So, anong gagawin natin dito? Diba? Takutin sila sa paraan ng mabigat na parusa, no mercy, kulong talaga. Diba? I-rehab yung mga gusto magbagong buhay. Oh. Tapos, yung mga kung anong pagkakataon ng dumating, masawata yung mga supplies nila, tirahin. Diba? Hindi yung isang programa lang. Tirahin na natin, hanapin mo natin mga big time. Alam niyo, pyramid po yan eh. Diba? Naka-pyramid yan. Ganyan. So, ibig sabihin ng pyramid pong ito, yan. Yung dito sa ibaba, marami yan. Mahirap, mayaman, involved. Habang umaakyat yan, lumiliit yung tuktok. Ibig sabihin, pag lumiliit yan, pahirap ng pahirap ang chance ang mahanap yung mga yan. Diba? Ano gagawin mo? Lahat ng nasa ibaba niya, na kaya niyong kanain, kanain nyo na. Pag nakananin nyo yan, diba? Pasasaan at pasasaan, malalansag nyo yan. Oh. Ganon, lalo na kung merong malaking offer na halimbawa ay 100 million sa makapagtuturo ng lokasyon <laughs> ng halimbawa ni Don Pepe o ni Don FF. O, di ba? Kung sino yung mga talagang mga identified na hindi mahagilap. O, bibigyan namin kayo ng bagong identity. Kung ang pangalan mo eh Procopio, di ba? Hindi makapatay. Papalitan natin ang pangalan mo, pati ng buong pamilya mo. Babaguhin namin ang identity ninyo. No. Lilipat namin kayo ng ibang tirahan sa Mars. Dapat ganon. Di ba? Pag hindi naubos yung mga yan, tapos death penalty, mga kababayan. O, yun lang ang inaabangan ko sa Pangulo. Death penalty sa mga sangkot dyan. Magmula po dun sa pagtutulak, death penalty na yan. Di ba? Tapos pagdating ron sa mga matataas, ang mga talagang mga bigatin, mga big time, oo, ganun din. Death penalty rin. Kaya lang, ang gagawin doon, may kasama pang sunog. <laughs> I-cremate ng dire-diretso para hindi mabuhay. Di ba? Yan ang kailangan natin dyan. Kamay na bakal at may pangil. O, at kukong matatalim pag hindi po talaga nasawatayan eh. In 3 years, kaya yan. Mahaba ang 3 years. Kung talagang tatrabahuin talaga ng todo-todo. O. So, doon po sa masusukti ng mga ordinaryong tao, walang bayad. Kasi hindi naman kailangan eh. Di ba? Huli lang. Makakatulong yan sa promote nila. Pero kailangan positibo. Pag hindi, terminate. Si pulis na humuli. Uso yun eh. Di ba? Hinuhuli kahit walang kinalaman para ma-promote. So, pagka ganon, 'Di ba? Terminated. No. Tapos eh hindi na sira na yung NBI agad dapat, ganoon, pati police record. Oh. Kulong pa ng 10, 20 years. So, ganda nun. 'Di ba? Sana may magsulong ng batas para sa ganyan. Then ang presidente natin, maganda to, he's willing to do this para sa kanyang legacy. 'Di ba? Di ang gandang iiwan niyang Pilipinas, totoong mapayapa, drug-free country. Oh. 'Di ba? Okay?